Welcome back to my channel, Faceless Raw here, ang inyo pong host. At salamat sa lahat ng mga umaantabay dito po sa ating ginagawang talakayan sa ating channel. At naniniwala po ako na meron po tayong napupulot na aral at the end of our episode na ginagawa po dito. So katulad ng ating napag-usapan before, ay nais po natin na gawin ng tuloy-tuloy, okay, yung mga ginagawa natin, no? Uh, nagtutuklas tayo ng mga tao na nakapag-contribute sa ating society. Katulad ng ginawa natin kay Ian Howe, siya ay naging inspirasyon ng lahat ng mga siklista, di ba? No, mas pinili niya uh, yung magpatawad kaysa magtanim ng sama ng loob dahil uh, sinasabihan siya na may sakit siya tas nagbabike pa. Pero alam niyo ba na malaking tulong sa kanya yung pagpadyak. Kaya tignan naman natin yung kanyang, uh, naglabas siya, no, uh, lately lang na pumapadyak siya ulit, no, sa kabila ng kanyang uh, may nararamdaman siya. So isa yon sa napakagandang pwede nating i-emulate sa ating kapadyak, sa ating kapotpot, na walang iba kundi si Ian Howe. At na-share din natin si ano, no, si Parekoy T V, si Captain J C Lorilla, si Sir Rox, ang ating mga kapulisan, na hindi lahat ng mga pulis ay tiwala, tiwal, di ba? Tiwali at gumagawa ng kalokohan, no? Maraming mga pulis, no, na marami pa rin, naniniwala ako diyan, na hindi naapektuhan ng sistema, di ba? So yun, we need to emulate those people na nakikita natin sa social media. Ah, sino pa ba yung ating napag-usapan? Uh, bukod, syempre, bukod kay ano, no, kay Doc Francis Leo Marcos, kasi siya <laughs> talaga yung ano natin, no, um, kinonikan natin at pinopromote natin yung kanyang ginagawang humanitarian na napakaganda dahil kung meron tayong i-emulate, eh yun ang gawin natin dahil sa time ngayon talagang time ng global uh, crisis, no? Katatapos lang two years ago ng ng global pandemic, ngayon global crisis, 'di ba? Recession, ang dami mga naapektuhan ng mga negosyo. Ito mga tao na to na gumagawa ng humanitarian mission ng kan ng kanilang uh, uh, project, um, sa, sa kanilang advocacy to help other people, especially those who are uh, poverty-stricken um, people, di ba? Ito yung mga ta ito yung mga inaabot nila. Talagang ang sarap i-emulate, no, gayahin. Sa kapa, kahit sa maliit lang na paraan ay makapag-abot tayo. Di ba? Siyempre, walang iba kundi si Doc Francis Leo Marcos. At isingit ko na rin sa pagdat sa Region two, no, magkakaroon ng Grand Humanitarian sa June eleven, twelve, thirteen. Tatlong araw po yan sa gymnasium ng Ramon sa bayan ng Isabela gaganapin, at makikita po natin na Na ito po ay napakalaki when you talk about um, ma- uh, grants, massive, huge, no, and gigantic um, humanitarian mission. So, inibitahan ang lahat ng mga karatig bayan dyan sa Region two. So, pinagpala talaga ang Rehiyon two. Salamat. Maraming maraming salamat sa ating um, pandemic hero, walang iba kundi si Doc F L M. So ngayon, ang pag-uusapan natin, ang haba ng ating intro, ang pag-uusapan po natin naman ngayon at ipopromote natin uh, ay isang kaibigan at napaka-blessing po ng taong ito sa amin. Walang iba kundi si Miss Sarah Balabagan Sereno. Yan, palakpakan po natin. Yes, you heard right. Miss Sarah Balabagan. Pero hindi na po siya ngayon Miss Sarah Balabagan. Hindi na Sarah Balabagan, kundi Sarah Balabagan Sereno. Dahil napangasawa po niya ay isang gwapo at napakabait, very thoughtful, caring, and loving. Walang iba si, kundi si Brother June Sereno. Napakabait na asawa, napakabait na uh, parents sa kanilang mga anak. Walang iba kundi si Brother June Sereno. Kaya ang pangalan na po ni Sarah Balabagan ay Sarah Balabagan Sereno. Yan, congratulations sa inyong mag-asawa. At uh, sama na rin po natin sa prayer dahil si Miss Sarah Balabagan, si Miss Pam Sarah, yung Miss Pam po, may mga nagtatanong, ano ba yung Miss Pam? Ibig sabihin nun, my sister from another mother. <laughs> Okay? So susunod po, pag-uusapan po natin yan dahil gagawin po natin, uh, hindi lang naman itong isang beses na i-share natin yung life ni Miss Sarah dito po sa ating YouTube channel. Uh, marami po tayong matututunan sa buhay niya at sa kanya pong gagawing testimony na mapapakinggan natin ngayon, hayaan natin nakapulutan ng aral katulad ng ginagawa natin sa ating uh, pandemic hero, walang iba kundi si Doc F L M at sa iba pang mga tao o personality na ating pong ibinablog dito po sa ating YouTube channel. So, sama po natin si Miss Pam Sarah sapagkat siya po ay naimbitahan sa Canada. Okay, siya po ay tutulak ng Saturday. If I'm not mistaken, Saturday um, dito sa Pilipinas, pero doon sa U S ay Friday. So parang ganun, no? So, uh, sama natin sa, sa, sa prayer. Di ko alam, dalawang araw, dalawang araw ba yun? Tatlo. Mga ganun, no? At marami, at marami pa po siyang mga invitation na ano, napupuntahan. Sama po natin siya sa prayer, okay? Na ang lahat ng makapak- makapakinig ng testimony na dala-dala ni uh, Miss Pam Sarah ay mabless ang buhay at makatanggap ng magandang regalo, di ba? Galing sa Panginoon, ma-encourage, ma-uplift yung soul, mabigyan ng hope dahil sa time ngayon talagang marami ang mga tao na stress, Pagod na sa religion, di ba? Do this and do that. Ang gusto ng mga tao ngayon ay kalayaan, no? Freedom from our Lord Jesus Christ. So, wag na natin patagalin to, katulad na sinasabi natin dito. Um, let's dive sa atin pong papakinggan. May papakinggan po tayo na testimony ni Miss Pam Sarah Balabagan. At uh, chine-check lang po natin. Ito na. Siyempre, double check natin para sure. Okay. Ba't ganun? Hindi na ano. Yan, okay. Check lang ulit. Another one. Kaya napakaganda po nito. Maaaring narinig nyo na, pero pakinggan nyo na rin ulit. At naniniwala po ako na marami po tayong um, matututunan dito po sa mapapakinggan natin na testimony ni Miss Pam Sarah. Bakit tayo umangat? Okay, wait lang po. Ayan. Ayan, yan, yan, yan.
To me. My sentence was reduced to one year imprisonment, one hundred lashes on my back, and a forty thousand U S dollars as a blood money.
Eto na. Oh. Wait lang muna. Ayan, umpisa natin.
My name is Sarah Balabagan Sereno. I was born in a Muslim family in Mindanao. Because of poverty at young age, I decided to work as a domestic helper in the Middle East. I was only fourteen years old then. But unfortunately, on May twenty-ninth, nineteen ninety-four, my employer sexually assaulted me with a knife.
Bata pa niya, no?
But I fought back. As we struggled, I was able to grab his knife, and there's no choice but to stab him. And that proved to be fatal, and he died. I was sent to prison and charged with murder. In nineteen ninety-five, I was sentenced to death by firing squad. But thank be to God, the Philippine government appealed my case, and the family of my employer extended their pardon, and they forgave me. My sentence was reduced to one year imprisonment, one hundred lashes on my back, and a forty thousand U S dollars as a blood money.
Ouch!
After two years in prison, they sent me back to the
Grabe, one hundred lashes. Grabe, no? Yung palo sa likod. My God. Okay. Sorry po, na-interrupt ko kayo. Tuloy na natin.
Philippines, August first, nineteen ninety-six. And upon my arrival at the international airport in Manila, I felt so relieved, and I thought that was the happiest moment of my life, my second chance, my new beginning. My life story was made into a true-to-life movie in the Philippines, and the revenue I received from it enabled me to finally help my family financially in Mindanao.
It was two thousand three when a pastor shared to me about the love of Jesus Christ, about the gospel, about how he suffered on the cross, how he gave up his life for us. Thank be to God, because that moment, the Lord helped me to see the truth. The Lord allowed me to feel his love. And when the pastor asked me, do you want to have a personal relationship with the Lord? And thank be to God, I said yes to Jesus Christ. And since then, my journey as a child of God began. I experienced the Second Corinthians five seventeen said, if anyone is in Christ, he is a new creation. The old has gone. Behold, the new has come. I started sharing my story anywhere and everywhere as I get invited. Because for me, it's not about my testimony anymore, but it's about God's story in my life.
Wow, amen.
I am now based in California, U S A, with my family, with the support of my husband. We started a non-profit organization called S B I N, or Sarah Balabagan International Missions. The more I learned the Word of God, the more I know Him in an intimate way, the more I understand my value, my identity, my dignity as a woman of God. Thank you so much, and God bless us all.
Thank you so much, Miss Sarah. Wow! Ang ganda ng testimony, no? Kaya wag po nating tutuldukan ang ating buhay. Habang may buhay, may pag-asa po. Ang ganda. Naniniwala ako na sa uh, plano ng Panginoon, andun lahat yung ating pangangailangan. Nasa plano ng Panginoon, in God's plan, nandun lahat yung ating uh, nais sa buhay. Andun ang finances, andun ang value, identity, andun ang purpose, andun ang pangarap natin, andun ang pangitain ni God sa atin. Kasi kapag nakita mo yung plano ng Diyos sa buhay mo, you will never compare yourself to other people. Ang gagawin natin, pag nakita yung pla- natin yung plano ng buhay ng Diyos, yung plano ng Diyos sa ating buhay, katulad ni Miss Ma'am Sarah Balabagan Sereno, ay lalakaran natin yung purpose natin sa Lord. At wala itong competition. When you talk about God's plan for your life, as individual, as a person, there is no competition in God's plan. Para siyang isang uh, race, no? Or nasa oval ka, tumatakbo ka, na, na kung nakapanood na po tayo, alam ko po, napanood nyo yung uh, race na May baton, 'di ba? Pinapasa yung baton, 'di ba? Oval 'yon yung iniikot nila, 'di ba? So, yung oval na 'yon or individual, hindi hindi pala baton. Okay, yung individual race, 'di ba? Makikita natin oval, for example, uh, one may one thousand ba? <laughs> five hundred, ah, napakalikli naman ng five hundred. Let's say, yung buong oval, 'di ba? May sariling path yun eh, no? Na ikaw lang talaga ang ano, ang ang tatakbo. So, walang ibang walang wala kang ibang ano gagawin kundi mag-focus doon sa tatakbuhin mo. Okay? So, walang competition, ikaw ang magde-decide, no? Pwede ka huminto, pwede ka. So, and of course, no, pag nakita mo yung plano ng Lord sa'yo, andun sa, na nakita mo yung race ni Lord, yung takbuhin na gagawin mo sa Panginoon, andun yung biyaya ng Diyos. God's grace is always available, available in the plan of God. Kaya maraming salamat sa pag-share mo ng iyong testimony, uh, Miss Pam Sarah Balabagan Sereno. At nung narinig ko yung sinabi niya, di ba, uh, hagupitin siya ng one hundred times, tas nagbayad siya ng blood money. Nakita ko, no, as a young, young uh, age niya during that time, uh, ang hirap, no? Buti na lang malaking tao si <laughs> that time, no, no? Uh, ano siya, matangkad siya kasi, no, si Miss Sarah Balabagan uh, Sereno. At yung palo sa kanya, no? Uh, sa susunod po pag-uusapan natin yung mga details ng kanya pong buhay. Pero ngayon, gusto ko pong sabihin sa inyo yung napakagandang testimony na binahagi niya po sa atin. At yan po yung gusto kong iwanan sa bawat isa sa atin, na mahal na mahal tayo ng ating Panginoong Yesus at kayang-kaya ni God na i-restore ang ating buhay, ano man ang ating pinagdaanan, ano man ang ating relihiyon na paniniwalaan, naniniwala ako na uh, ang Diyos ay nagbigay ng value sa atin. Uh, salamat sapagkat nakilala natin ang Panginoong Yesus na nagbigay sa atin ng kalakasan at ng buhay. No? At uh, dahil dun sa divine exchange on the cross, yung ating kalungkutan, yung ating kapighatian, sakit karamdaman, yung ating paghihirap, kahirapan ay sinuklian ng Diyos. Kaya nagkaroon ng divine exchange. Kinuha niya yung lungkot, yung kahirapan, yung ating mga um, sakit karamdaman, at siya po ang nag-ako, nagkaroon ng palitan. And it's a great divine exchange, no? And it's a love of God. Kaya na sinabi ni Miss Pam Sarah, sinabi ni Miss Pam Sarah kanina na it's the love of God. Alam mo yung bigyan ka ng value, pinahalagahan ka, it's a love of God. It's John three sixteen. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, and His name is Jesus. That whoever believes in Him will not perish but will have eternal life. So yan lang po mga kaibigan, dito po sa ating YouTube channel. Sa susunod po, pag-uusapan po natin ng dudugtungan po natin itong gina, uh, itong ginawa nating vlogging kay Miss Pam Sarah Balabagan.
At i-discuss naman natin, no? I-dissect natin yung kanyang mga sinabi. At may mga testimony siya uh, na i-share pa rin natin dito po sa ating vlogging. Maraming salamat po sa inyong pag-antabay. Uh, bago po tayo matapos, gusto ko pong sabihin sa inyo na kung kayo po ay nasa Region two, <laughs> magpatala na po kayo para hindi po kayo, ma- ma- hindi naman kayo mauubusan, pero mas maganda po magpatala kayo sa darating na Grand Humanitarian uh, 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 ng ng ating pandemic hero, walang iba kundi si Doc F L M, dahil kinukuha po yung strength, no, yung bilang para ma-servan po. Kaya kahit ano pang dami niyan, bibigay at bibigay yan ng ating Diyos. Katulad din na sinasabi ni Doc F L M, sa Diyos kayo magpasalamat dahil sa Kanya lang tayo dapat tumingin, di ba? Sa nagbibigay. God is our source. At itong mga tao na to, katulad ni Miss Ma'am Sarah, meron siyang um, uh, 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 tawag dito, yung channel, no, na kanyang uh, uh, ginagamit ni Lord sa kanya para maging daluyan ng mga blessing sa maraming mga tao. Siya rin po ay nagbibigay ng mga groceries, no, sa maraming mga tao, nag-extend din siya ng tulong, katulad ni Doc F L M. So maraming salamat po. Ito po si Faceless Raw. Uh, salamat sa pagmamahal ninyo sa buhay ni Miss Sarah Balabagan Sereno. Pagpalain po natin ang kanilang mga buhay, no? Talagang nakaka-excite. Ano, excited po ako habang nagtitingin po ako ng, ng ano, sa social media. Tinitignan ko po yung mga tao kung paano sila bless ni God at tumutulong po sila sa ating uh, kapwa, ating kapwa Pilipino natin. May mga vlogger na nag-extend ng help. Yan po yung mga uh, i, i, i ano natin, ipopromote po natin dito sa ating vlogging. So, Miss Pam Sarah Balabagan Sereno, God bless sa iyong biyahe sa Canada. At syempre si Brother Jun Sereno at iyong family. Brother Jun, maraming salamat. At God bless sa inyong dalawa. Mahal na mahal namin kayo ni Lady Len, ng aking wife, at syempre ng, uh, ng Global House Community Church, ang G H C C. So God bless po. Kita-kita po ulit tayo sa susunod na ating vlogging dito sa ating YouTube channel. God bless!